Bakit may mga kaluluwang nananatili sa mundo at patuloy na nagpaparamdam? Ano ang nangyayari sa atin sa sandaling tumigil ang paghinga at tumahimik ang katawan? Sa episode natin ngayon, tuklasin natin ang mahiwagang daigdig ng mga earthbound spirits. Mga kaluluwang di pa lubos na nakakatawid. Aalamin natin ang kanilang mga dahilan, ang mensaheng nais nilang iparating, at kung ano ang tunay na ibig sabihin ng paglipat ng liwanag. Isang gabing puno ng hiwaga, pagninilay at pagkaunawa sa mas malalim na antas ng ating espiritu.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Sa bawat tahimik na gabi, may mga lugar na tila may naiwan. Isang malamig na simoy, isang aninong dumadaan, o bulong na di mawari kung saan nagmumula. Minsan, tinatawag natin silang multo. Sila ang mga kaluluwang hindi pa tuluyang nakakaalis o nakakatawid. Ang mga earthbound spirits. Bakit nga ba may mga kaluluwang nananatili sa mundo? Ano ang kanilang pinagdaraanan at ano ang kinalaman nito sa ating spiritual journey bilang mga nilalang ng liwanag? At higit sa lahat, ano ba talaga ang naghihintay sa kabilang buhay pagkatapos nating iwan ang mundong ito? Sinasabi ng mga espiritual na guro, sa sandali ng kamatayan, dahan-dahang humihiwalay ang kaluluwa mula sa katawan. Parang pagtulog ng napakalalim, ngunit may kamalayan pa rin na nakakakita na sa lahat ng mga kaganapan.
May mga nakakaranas ng life review, isang mabilis na pagbalik tanaw sa lahat ng ginawa, sinabi at nadama. Dito, walang paghuhusga, tanging pag-unawa at pagninilay. May mga nakakaramdaman ng kapayapaan, may ilan pa rin naman na naguguluhan. Dahil sa biglaan o masakit na pagkawala. Minsan, hindi agad tanggap ng kaluluwa na tapos na ang kanyang oras sa lupa. Dito nagsisimula ang pagiging earthbound, isang kaluluwang naipit sa pagitan ng dalawang daigdig. Tatlong pangunahing dahilan kung bakit nananatiling earthbound ang isang kaluluwa. Una, takot at pagkalito. Hindi alam ng ilan na sila'y wala na. Lalo na sa biglaang aksidente o karahasan. Parang nagising sila sa ibang dimension, pero hawak pa rin ang dating realidad. Kaya minsan, maririnig mo ang mga yabag o parang may galaw sa dati nilang bahay. Dahil sa isip nila, buhay pa rin sila. Pangalawa, emotional attachment. May mga nananatili dahil sa sobrang pagmamahal, galit, o panghihinayang. Isang ina sa anak. Isang pusong hindi pa handang magpaalam o galit na hindi pa naghihilom. Ang emosyon ang nagiging tanikala na humihila sa kanila pabalik. Sa kanilang pagnanais manatili, naiipit sila sa pagitan ng mundo ng mga buhay at ng liwanag. Pangatlo, hindi pa tapos na misyon. May gustong iparating, isang mensahe, babala, o simpleng paumanhin. Ang kanilang presensya ay pahiwatig ng hindi pa tapos na paglalakbay. Hindi lahat ng nagpaparamdam ay masama. Minsan, sila ay nanggagaling sa malasakit at pagnanais na tulungan ang mga naiwan.
Maraming kultura ang may kanya-kanyang pananaw tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Sa pananaw ng mga mystics at lightworkers, ang kabilang buhay ay hindi isang lugar ng kaparusahan, kundi isang mas mataas na dimension ng pag-iral. Ito ay tinatawag na Plane of Light, isang dimension ng liwanag at kapayapaan. Dito naglalakbay ang kaluluwa upang magpahinga, muling suriin ang buhay at maghanda sa susunod na pagkakatawang tao o reincarnation. Ang mga earthbound spirits ay nasa pagitan, hindi pa lubos na nakakapasok sa mas mataas na antas ng vibration. Parang nasa pintuan ng liwanag, kumbaga nasa gray zone, na parang may takot o bigat na pumipigil sa kanila. Kailangan nila ng pagpapatawad, pag-unawa at liwanag upang makatawid ng buo at makabitaw sa mundo ng tuluyan. Mahalaga ang pag-unawa sa mga earthbound spirits dahil pinapaalala nila sa atin ang kahalagahan ng paghilom at pagbitaw habang tayo'y nabubuhay pa. Dahil kung ano ang dinadala natin sa puso, galit, takot o bigat, ay maaari ring magpigil sa ating kaluluwa pagdating ng oras. Ang pagiging spiritually aware ay hindi lang tungkol sa pagtaas ng vibration, kundi sa pagtanggap ng liwanag ng kapatawaran at pagmamahal. Kapag natuto tayong magpatawad, magpasalamat, at magtiwala sa takbo ng buhay, mas madali nating maaabot ang mas mataas na dimension ng kaluluwa. Kung nakakaramdam ka ng presensya o nagpaparamdam ang isang kaluluwa sa iyong paligid, huwag agad matakot. Maaaring humihingi lang sila ng tulong o nagnanais magpaabot ng mensahe. Pwede kang magdasal, magpaabot ng liwanag, o magbigay ng intensyon. Narito ang isang intentional prayer. Sa ngalan ng liwanag at pag-ibig, pinapalaya ko ang mga kaluluwang di matahimik. Naway matagpuan niyo ang inyong daan patungo sa kapayapaan, liwanag, at ang tahanan ng inyong mga puso.
Sa ganitong paraan, nagiging channel of light tayo. Isang tagapagdala ng healing energy para sa pag-angat ng vibration ng mga kaluluwang naliligaw, maging ang ating buong kapaligiran. Mga ka-MB, sa pagkakataong ito, magbibigay ako sa inyo ng guided light meditation para magamit nyo sa pang-araw-araw nyong meditation o pagtataboy sa iba't ibang klase ng negative energy sa inyong paligid. At higit sa lahat, kung nais mong makibahagi sa pagpapadala ng liwanag. Maaari kang pumikit saglit. Huminga ng malalim. At sa bawat paghinga, mararamdaman mong kumakalma ang iyong katawan. Isipin mong may maliit na liwanag sa iyong puso. Habang humihinga ka, ang liwanag na ito ay lumalawak, nagiging gintong sinag na bumabalot sa buong pagkatao mo. Ngayon, hayaan mong ang liwanag na ito ay lumaganap sa paligid mo. Umaabot sa lahat ng negatibong enerhiya sa paligid mo at sa mga kaluluwang di matahimik, mga kaluluwang naguguluhan o naliligaw. Sabihin sa isip mo, naway matagpuan niyo ang kapayapaan. Naway gabayan kayo ng liwanag sa tahanan kasama ng ating lumikha. At naway lahat ng mga nag-iisip at nagbabalak ng masama sa atin at sa buong mundo ay matutunang magkaroon ng kaliwanagan sa kanilang isipan at puso upang makamtan ang kapayapaan at pagmamahal sa sarili, sa kapwa at sa lahat ng nilalang. Makikita mo sa iyong imahinasyon, ang mga sinag ng liwanag ay parang alon ng pag-ibig. Dahan-dahang yumayakap sa lahat ng kaluluwa, hanggang unti-unti silang nagiging sinag din ng liwanag. Huminga ka ng malalim at sa pagbuga ng hangin palabas, pakawalan ang lahat ng bigat, kasabay ng panibagong pakiramdam ng kapayapaan.
Dahan-dahan mong ibalik ang iyong kamalayan sa kasalukuyan. Dala ang kapayapaan sa puso at pasasalamat sa liwanag. Kung tutuusin, lahat tayo ay mga spirito na pansamantalang nakatira sa katawang lupa. At balang araw, tayo rin ay uuwi sa liwanag kung saan tayo nagmula. Ang mga earthbound spirits ay paalala ng kahalagahan ng pamumuhay ng may kamalayan. Dahil bawat araw ay paghahanda rin sa susunod na yugto. Sa pagtatapos ng gabi, alalahanin natin, walang tunay na kamatayan, tanging paglipat lamang ng anyo. At sa bawat paglipat, may liwanag na naghihintay, na tila buwan sa gitna ng dilim, patuloy na nagniningning, gabay ng ating kaluluwa tungo sa tahanan ng kapayapaan. Happy Samhain, Happy Halloween, o dito sa atin, isang mapayapang undas, mga kaluluwa ng liwanag. So, yun na lamang po muna. Hanggang sa muli, maglakbay tayo sa liwanag. Peace, love, and light. Thanks for watching.